Hello, hello, hello. We're going to Gogjin. Hello. It's me again, Kim Ide, ang sexy balingkinita na hindi naman mataba, chubby lang.
Dito pala siya na, na, nasabihan ko nag-party.
And guys, we're going sa province namin. So, hindi ko na madaanan yung silingan kong si Josa.
Ano naman yan?
Sorry sa'yo, silingan, hindi kita madaanan dahil madaling araw po kami nagbiyahe. O, diba? So, better luck next time, maybe. Maybe this time.
Ano meron?
Yan, guys. So, madaling araw kaming alis. Wala pa akong tulog. Hello, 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 hello. Nandito kami ngayon sa Balutan. Tama pa. Sa Balutan kami ngayon.
Hello! We're buying balot.
Ayun yung member ng Madam Tots and Team Sirok.
Hi guys.
Yung, siya yung ngayong secretary ko. Hiniram ko sa kapatid niya. Yan yung secretary ko today. Hello, hello, hello. Patingin nga ang balot niya.
Kaya patingin daw.
Ay, siya pala nagpabango. Hindi pala ikaw. Ayan.
Isa lang.
Ayan.
Dako kayo ibubo. Ay, awa init.
Mukhaon kag tawo. Ay, kanang mukhaon kag kanang.
Init man dahil kayo.
Kao twenty-one.
Ew!
Ano, kuto-kuto na ang
Yes.
Ay, Diyos ko Lord. Gahi ang subo, ana.
gahi na sumo, gahi na kana kana iyang tiil.
Gahi na. Puro man na te.
Kuto na, kuto-kuto na.
Puro man na.
Nalay, mga bituka sa lolo, no?
Kuan na lang god, three days na lang god para magpiso.
Muna bitaw yung nana. Langga, nawala lagi ang grilled balot.
Kapag ano po, mga six, dara ako sa
Lami kayo ang
Hello, kumakain kami ng balot. Ayan, nagmumukbang po kami ng balot. Tapos yung sisiw nandito.
Ay.
Hindi ako kumakain ng balot kasi. Ayan pa yung sisiw, tinatapon ko lang.
Balot Pinoy ka na lang, uy. Hindi ka mukha og sisiw, no? Unsa naman taon. Okay lang kung sixteen.
Kaya gang, kaya ano na akong sisiw.
Lami yung balot sa Davao at sa Cebu.
Yung sa sa Cebu di ay
Ganahan.
Karaan.
Kanang puti siya.
Karaan nilang mga balot dito.
Hindi, nakakaon ko. Ay, ganahan.
Mga luma ba?
Lami ang balot nila medyo.
Nakakaon kog balot.
Ayan, going to Gobjen. Agoy, ginoo ko Lord. Ganda ng kalsada namin, no? Yan ang nature. Kapayapaan. O, di ba? Ganda. Kasing ganda ko. Hello, Gobjen! It's me, it's me, it's me, Gobjen! Ito po yung lugar namin. Di ba ang ganda? Look. Madadaanan to papunta sa amin. Ah, sino nakakamiss ng lugar? Dati nung high school pa kami tsaka nung college, hindi ganito yan. Akyat kami doon, yung daanan namin doon, doon. Noon ha, noon. Tapos pababa, pababa. Noon yan ha. Look the Gobjen. Diba? Sarap. Oh, mga adik mo, mga signal. Maglungkot mo ako, hindi man kumalungkot. We're going to our place in Gobjen. Ang next nito is amin na. Nabili kong lupa, amin yan lahat. Ito yung lupa, amin yan. Mula dito, akin yan. Lahat ng matanaw nyo, akin yan ha. Huwag kayong pumikit. Pag once pumikit kayo, ay wala na. Hindi nyo na makita ang kalupaan ko. Lami kaog kan macaroni salad. Ganda na kasi mayroong area sa amin. Papasok. Maraming nadisgrasya dyan. Kasi pag ano, no?
Or
Oh. Ay, daming tumambling dyan ba?
Barangay Luzon na.
Oh, dito na yung sa amin, malapit na.
Yun na, Barangay Luzon.
Oh, malayo pa. Maraming nadisgrasya dyan ba? Hello guys! Hello guys! Dito kami sa province namin. Busy kami kasi alumni, magluluto kami. Tapos ito, wala, hindi namin alam ang gagawin kasi malay ko ba? Akala ko may lunch na ano, na libre sa school. Hindi, magluto ako ng ano. Magluto ako ng kaldereta na lang siguro. Ganon. Ay, ito. Ito, hugasan yan doon. Ayan. Mga classmate ko tsaka yung kapatid ng twin ko. Diyos ko Lord, nahiya ako nito. Baka pagalitan ako ni twin. Banat! Team Sirok! Madam Tots with Team Sirok na group nandito. Bagong adopted.
Guys, andito ang yung isang member ng Sirok, guys.
Dito, nakikain.
Ah.
Kasi ng si Mayamia pa, according to Mayamia, Managbo.
Nag, ah, nanga, nangasay. Manag. <laughs> May bring home ni Ron.
Yes.
Oh, tanawa, may bring home talaga.
Hindi ako uwi, guys, pag walang bring home.
Walang bring home. By hook o by crook, may bring home talaga.
Ay, magwala ako, guys, pag hindi ako padalhan.
Mm, nandito yung mga, ito yung humawak ng ng ano page ng YouTube ni ng Madam Team, Madam Tots and Team with Sirok. Tama ba?
Yes.
Ayan. O ginawa ko ditong yaya.
<laughs> Yaya.
Tapos pagalitan ako nito ng kapatid niya.
Washer.
Bakit yung kapatid ko ginawa mong yaya? Gawin mo ulit yung yaya.
Uy, dili na, uy.
Ganun, ganun lang sasabihin nito. Walang problema, twin. Gawin mong yaya. Pagalitan ako nito. Tapos yung asawa niya, pinagluto ko ng rice. Hindi man ako maluto, marunong magluto niyan.
Buyok-buyok.
Ambot sa una, oh, malay ko ba na, oy. O kayo, ano na siya? O kayo na siya?
Magbukal na.
Ay, wala tubig pala nina. Nya ang tukan ng bugas, dili ka ng hugasan.
O, tubig pa lang man, uy.
Hala, hugaw.
Di man na hugaw, te.
Dili, kuha ito ibabaw ato.
Ay.
Dili na hugaw basta kuha ko.
Mukaon ra man kanang mukaon ra man kulab.
Wako man na. Uh,
Sobrang na tubig, ang ibabaw ra utaw
Kay na
no.
labay.
ah naman mi Tagaluto gud katong bata pa me. Igo ra man ko mukaon. Oh, ang kapatid ko na na marunong na siya mag ano magsiga. Bun ma masamad ka day. Oh, marunong siya magsiga. Sana ako ang boss dito.
Ha?
Ibo na. Tama na nagang okay ra nagang kay maupas man na siya. Buang magka okay ra na oy. Magoy. Buti bumili ako ng isa nito, no. Bright talaga ako. Bumili ako ng isa. Ayan. So dito kami sa probinsya namin. This is the dirty kitchen. Is not uh, very dirty.
Dirty to.
At very dirty.
That's why they, they call dirt.
Di ba naramdaman yung ganitong luto pag province? Oo. Ganun lang. Kasi may kitchen kami doon. Ayaw kong ipagamit. Madumihan. <laughs> Ah, madumihan. Tapos may mga gulay na talong yung kapatid ko. Ayan. Ayan po yung, ito bahay namin to ng, ng, ano, ng nanay at tatay ko. Ancestral house namin. Ito yung pinagawa kong bahay-bahay kubo na hindi pa natapos dahil wala pong sponsor. Sana makahanap ako ng sponsor nito kahit hagdanan man lang. Hindi talaga natapos yung bahay kubo ko. Sana maghanap ako ng sponsor. Parang awa nyo na. Naghirap na ako dito sa Pilipinas. Parang awa nyo na. Tapos, hindi pa siya natapos. Pinastop ko kasi wala lang, pinastop ko lang. And then, ito yung pinaayos ko din. Ayan, pinaayos ko. Ito, pangit to dati eh. Pinaayos ko lang talaga. Yan, dati pinapangit lang yan. Tapos, hindi pa maganda ha. Kasi, ayan yun.
Balik mi sa job.
Oh, sige, sige, sige. Eh, dali mo dito yung ano, lutuin natin.
Oh.
Oh.
Kay mo sabay mi sa
Parid, oh, sige, sige, sige. Tapos ito yung ano ko, yung kitchen ko na hindi pa tapos na. Uh-uh. Pero may mga gamit na yan. And then the, the room ko yun doon. O, di ba? Tapos room din dito. Pinaayos ko to, pina, ano, pinarenovate ko yung ancestral house namin. Ano kasi luma na. Kaya wala na akong pera. Parang awa nyo. Tapos nangutang ako ng bigas dahil wala man akong pera.
Kuan.
Hindi man pwede mag mag-withdraw siguro ng video dito.
Sud.
May laman yung video ko ba? ten K. So, ang ten K ko, one month yan. Pag tiisan ko yung talagang ten K, hirapan ko talaga yan. So, ito na. Yung mga assistant ko.
Te, plato te, be, sa plato te.
Ganun daw magbuyok. Iyan ang buyok sa amin. Sa Bisaya, hindi namin alam. Okay na yan?
Ay, sa!
Ganun daw, guys.
Ang alam ko kasi mais lang pwede buyok eh.
Pwede ni.
Ah.
Pagdamihan siguro
Ito, namimiss niyo ang buhay probinsya. Ganito pong buhay probinsya, ha. Dito po ako, gusto ko dito magluto. Ayoko dun sa ano, sa gas range namin. May nang apoy. Gusto ko dito. Tsaka masarap yung lasa ng kanin kaysa rice cooker. Oh, ganun talaga to. Magaling. Hello, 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 hello once again. Good afternoon. Good afternoon, Philippines.
Naunsa man ang iro, day? Binang
Dili ra kayo sige laag kay wa kay mautusan ba?
Naligsan?
Runner.
Naunsa man ka?
Kinsa man ang iro do ay? Sila, ila J M Iroy.
Asa si ate, ate nimo? Ate Tricia nimo asan di ay?
Sa eskwelahan.
O diri lang ka kay asa man ka na sige makaglaglaag. Naunsa man?
Kay J M naligsan man na, wala na natin man.
Ay sa nang pagkuan ko kay ganahan diri.
Wala nagati man?
Eh?
Ano, ay sa pagganahan diri ba?
Ingon na gyud na siya te.
Magkuti og pagkuti ka pa siya.
Yawa, dili ingon na gyud na siya te.
Wala ka gidugo na wala, wala.
Wala pa.
Kay di ba ako ka kuan dito ka na kay busy. <laughs>
Dili pa.
Kay kung si kuan pa ni si Dato, ah, bugat na.
Ma'am, uli sa ako, ma'am, be. Di gyud siya
Bugat na kayo.
Ah, di maulaw eh.
maulaw ti ay.
Istorya kita.
Mm.
Matahagay sa akong pinsan sa kualab. Ah, wala na kadugay na mo kuan ay.
Siya.
Mabinuang ng buang.
Ma'am.
Wala na Manila ba sila Andrea?
Look.
Niid pa man siya god.
Ha?
Naniid siya ba?
Sa ma'am, uli sa ako, ma'am, be kay di na gyud makaya, ma'am.
Oh, kabalo ba ako nga wa po ko'y buot.
Uy, kudato, yawa ba kay kadato, uy. Di na gyud makaya, ma'am.
Ayan.
Bugat na gyud kay ma'am uli sa ako, ma'am.
Magalang ta pag, pag, pagbili ko ng ganyan, no? Ako pa, matalino man ako. Ayoko kasing gulay magkalat, lab.
Tama jud ka te.
Hmm. Ayan. Nagluluto.
Isa lang ingat mo.
Ganito ang buhay ng probinsya. Sa mga nakaranas ng buhay ng province, ito po ang buhay namin. Mahirap lang po kami. Baka sabihin nyo nandi, na, nasa Japan kami. Ito po ang bahay namin. Yan po ang bahay namin na hindi natapos. So dyan po ako matutulog sa baba at din sa taas yung matutulog yung bisita ko. Pero may guard kami yung aso. Diba? Pero parang mayaman na rin kami kasi yan po ang bahay namin. Ang pinagawa kong bahay ko bang hindi pa natatapos for one year. Wala po kasi tayong budget. So magbibinta muna ako ng katawan sa, sa Japan. Sana mabinta na siya ng thirty-five percent na lang. Hindi kinaya ng fifty.
Ay, ano naman ni sigarilyo kami?
Akong manghod.
Ay, kay Kuya, kuya na?
Akong, akong gipalitan.
Ay, sus, tabi kay murag na. Ibadbaran ko.
La, pasensya yun mong duhan dudong lab ha.
Ay, okay ra kayo, te.
Oh, ako nang bahala sa inyo. Ipa-hotel ko kayo sa, ano yan, sa Tani Hotel?
Kaya asa ninyo ibutang?
Dira. Magtani Hotel kayo sa Davao, lab?
Ha?
Magtani Hotel kayo.
Hindi na kailangan, uy, ginoo ko, daplin-daplin naman ni.
Paminsan iba yung mahigaan mo rin, lab. Lab.
Ha?
Yung Tani Hotel, iba mamahigaan ng Tani Hotel. So, yung kapatid ni Twini, yung si Madam, yung Twini ko, hiniram ko.
Ay, wadyo ko na anak-anak ang hotel-hotel, daplin-daplin na biya mi.
Dapat sana hiniram ko yung isang angel niya. So, pag uwi ko, ako na lang bahala sa kanila. Magtani Hotel lang sa ito. Magkano ba yung kwarto doon? ten thousand.
Di lagi mi anak-anak, lisod kayo i, i anak-anak kong hotel, dala ra mis daplin.
Oo. <laughs> Tuwad, oy! Ayan. Ayan. Bakit, uy? Magsama ka doon? Hmm, mag-swimming-swimming ka lang doon. Oy. Ikaw ba pamisa ng mama mo at saka si dada, huwag mong samahan. Ano mang ano?
Buntot-buntot man na siya.
Mag-ana-ana po mi, mag-ana-ana. Ganito ang buhay ko sa probinsya. Ay, silang hirap. Mag-ana-ana. Ay, meron po kaming
Uy, nagkatapos ko sa pare kay tanaw na ko ang ang banda ni kuan. Kay na ko ang kuan.